Nalbos ng ano, bati mga kalods idol si Manang Julie.
Yes, it's a very, very beautiful day. Masarap ang talbos nito. Mga kalods. Thank you very much, Kuya Leo. Tapos makikita ni Ma'am Monchel.
Ayun, oh, camera oh.
<laughs>
Ah, CCTV.
Yan mo na siya.
<coughs> Yan pa oh.
At least hindi naman iba ang nangunguha. Ako lang. Magugulay kami ng munggo.
Malansa palang babae pag may regla, no?
May oo naman.
Malansa si Rosel.
Kahit pa sabihin mo malayo sa'yo.
Kaya ang gustong gusto ng mga aswang yan.
Dugo.
Hmm.
Kaya nagtataka ako yung may mga lalaki talaga nakakagamit ng asawa kahit may regla.
Hmm.
Nakalansa kaya ang baho pa. Ang lalaki maselan ay talagang naku po, pagpapatayin mo. Ulam na to eh, ulam na.
<coughs> Bulang lang.
Oh. Yan. Thank you.
Yan, bye-bye.
Bye-bye.